Everyone, kamusta po kayong lahat sa magandang araw po sa ating lahat? Naway lahat kayo ay nasa mabuting kalagayan. Pasensya na po kung hindi pa rin kayo nasasagot. Baka po dummy account, okay? Please double check nyo po yan. Meron po kami na nakikita mas marami po yung dummy account or fake account yung mga nagme-message. Okay, so pag hindi po kayo pinansin, matik na po yun na, ano bang tawag dito? Matik na po yun na talagang hindi kayo papansinin kapag fake account po tayo.
Yep.
Ace of Pentacles and Seven of Wands, Knight of Cups, okay. Sana naman walang malalang <laughs> reading ngayon. <laughs> Nalulungkot ako kapag may lumalabas na kung ano-ano, di ba? Gusto ko naman na maging masaya tayo, syempre, di ba? And huwag kayong mag-alala kung may something na lalabas. Meron tayong mga rituals na ginagawa, okay? Sa readings. So, maraming salamat po sa lahat ng nagko-comment. Alam nyo ba, kinukuha ko yung mga pangalan nyo. So, sana yung mga email nyo, i-ano nyo kung hindi po yung pangalan niyo. Kasi meron pong gumagawa ng mga email, hindi nila gamit yung pangalan nila. So, ang gagawin nyo, i-comment yung pangalan ninyo, saan kayong lugar. Yan. So, yung manifestations or wish, yung gusto nyo sabihin. Yan. So, yan. Unahin natin yung person mo, no? Ace of Pentacles and Six of, ano. Mukhang meron siyang growing, masaya ang kanyang puso ngayon. Okay, on yet dito medyo malungkot. Meron siyang parang project, activity na mangyayari. I think matagal na niyan totoong inaantay. Okay, and meron din akong nakikita dito na parang, alam mo yun, come and go yung energy niya. Kasi nga Knight of Pentacles din, nahaharang na naman siya. So, tingnan natin, sana wag lang <laughs> may lalabas na may kinalaman yung third party or anything. Okay? Maaring pupunta yan sa'yo, maaring, alam mo yon, tingnan natin. Hindi pa naman yan talaga yung last cards. Okay? May lalabas pa rin yan. So, dito, exactly, meron ditong namimiss. Yan, parang Magtatalo, naglalabasan kayo ng sama ng loob nyo, yung hinanakit or something, yan. So, meron akong nakikita dito na parang nasaktan. Okay? Nag-sorry, may tao magsusorry sa'yo. Yan, hindi ko sinasadya, pinag-iisipan, yan. Meron mga something na siguro pinapili mo siya. Sino ba ako? Yung isa o ako? Baka may senaryo kayong ganon. Okay, so meron ganon nga talaga. May basa dito ang buhok. And I think your person is mahilig magluto. Yan. Kung hindi po siya mahilig magluto, <laughs> mahilig siyang kumain. <laughs> Okay? Yan. The Lovers and Nine of Swords. Okay, 8 ba to? 2, 4, 6, 8. Nalilito ako sa humans number. Ano bang tawag dito? <laughs> Yan, nalilito ako sa mga ganyan number. Which is, siguro magkakamukha. Alam mo, pati ito, tingnan nyo, magkakamukha, di ba? Yan, 9. Although 9 naman talaga to. Yan. So, 9 of Cups or, yan, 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 yan. Okay, so this person is, hindi siya makatulog. Alam mo, minsan nagigising siya sa pagtulog niya. Balisa, yun. Yun, sa parang sinasabi niya na, teka, parang ano eh, parang gusto ko mag-usap kami, ayusin, or gusto ko mag-explain ng sarili ko, yung side ko. Yan, yan yung parang yung energy niya. Uy, naka-reverse. Ano to? Ginost ka? Ay, nagalit siya. Ay. <laughs> Ay, nako. Ayoko pa naman tong lalabas. Yan. Talagang laging may impacta sa buhay nyo, no? Meron lagi something. So, naka-reverse si Eight of Wands. Siguro kinausap ka niya, pabebe ka, or ikaw ang kumausap sa kanya medyo pabebe. So, parang nagkainitan pa kayo, something. The Hierophant and Ala kayo. Meron dito nanonood, hindi pa siya, talagang you need help. Alam mo kung meron tarot reader dito marunong, or kung hindi kayo marunong, i-analyze nyo ah. Yung Hierophant kasi is something na nagsasalita, gumagawa, advice or negative yan eh. Okay? Working something. Yan. Dinagdagan pa ni Ace of Wands. The Devil. And Queen of Swords. Yan. Nagalit, galit na galit sa'yo, keso, siguro para sa kanya, parang tumigil ka kasi hindi ikaw mahal. Para sa third party, yun ang tingin niya sa sarili niya. Parang gusto niya siyang manalo or something, ganon. So, hindi niya kasi nakikita yung sarili niya. Hindi niya alam na siya yung sumusobra na. Meron din mga third party ang tatapang, di ba? Meron din third party na third party din. Oh, hindi niya alam, third party na nga siya, matapang pa. The gets nyo? Kasi merong pangatlo, pangalawa. Merong mga ganun, nag-aawayan, pero yung first wife or yung first girlfriend hindi nagkakagulo. Meron pong ganun. Lumalabas dito. Yeah, possible na, and in sad to say, mukhang meron na akong nakikita dito kung anong ginawa ng person mo sa'yo ay mangyayari din sa kanya. Ayan. Parang makakarma, syempre. Digital na yung karma ngayon eh. Kaya talaga mag-ingat tayo sa mga ginagawa natin, ano? Hindi pwedeng basta-basta. Yan, medyo mangyayari at mag-aaway sila eh. Diba? Yan, tingnan pa natin para malinaw sa inyo. Okay. Meron dito talagang meron lumabas na pinapipili mo siya. And some of you, maganda naman, mukhang pinipili niya yung pamilya mo. Pero meron akong nakikita dito na parang gulong-gulo siya. Gusto niya munang magpahinga. Gusto niya muna yung space. Naguguluhan pa siya. Naging magulo kasi apektado yung family.
Knight of Pentacles and Four of Cups. Okay. So, nakakalungkot kasi meron ditong emotions na parang rine-reject mo siya. Yan. Ginawa niya naman ang lahat. Alam niyo, ito advice ko lang sa inyo ha. Hindi po kasi lahat ng person nyo, kaya sila nakakagawa ng mali ay nasa tamang katinuan. Okay? Baka po yung person ninyo ay nagawa. So, nakakaawa din sila. Imagine under control sila ng spell or gayuma or something. Nakokontrol sila. At ikaw naman nagagalit ka. I think itong message to ng universe na kailangan mong marinig. Kailangan mo tong malaman na hinay-hinay ka sa person mo kasi nakakaawa din naman siya. Diba? Hindi niya alam kung ano yung gagawin. Hindi niya alam, hindi niya ma-explain ang nangyari sa sarili niya. Napakabilis ng pangyayari. So, rine-reject mo kasi siya. Yan. So, tulungan nyo. Kung gusto nyo tulungan. Pwede kayo mag-message sa akin. Pero kung ayaw nyo naman sa person ninyo, that's fine. Okay lang naman po yun. Ang sinasabi lang po ang gusto ko lang pong malaman ninyo, huwag kayong bumitaw basta-basta kasi baka mamaya po nagawa yung person ninyo. So, ibig sabihin, hindi yan talaga yung kausap mo. Diba? Hindi yan yung tao or yan, hindi yan yung person mo talaga. Hindi sila yan. Okay? So, please, isipin nyo po kung ano, hundred of times. Pero mas maganda po talaga magpa-reading kayo para makapag-desisyon na po talaga kayo agad-agad. Pero kung ayaw nyo naman po magdesisyon, galit na kayo sa person ninyo, nasa inyo pa rin po yun. Ako'y nag-advise lang naman sa inyo. Huwag nyo basta-basta iwan yung person niyo or huwag nyo sukuan. Huwag mo siyang sukuan. Anyway, may gagawin tayo, okay? Kung sana makatulong to sa inyo, mag-message kayo sa, I mean, mag-comment kayo dyan kung matawag or tumawag, magpaparamdam. Magpaparamdam po talaga yan kasi imposible pong hindi.
Matatamaan po talaga yan siya. So, ibig sabihin kung hindi po kayo, hindi po nakatawag, naka-message, kulang pa, may mga ginawa kayo na mali. Kulang or rituals. Okay? Meron tayong mga rituals na dyan na ilalabas, susundin nyo po yun. So, tatawagin natin siya, okay? Again, isulat nyo po yung pangalan niya sa papel. Ilagay nyo po yan sa pillow, sa loob ng pillow. So, mag-uumpisa tayo. Siyempre, kung gusto nyo pong matawagan kayo, kung gusto nyo mabalisa siya, yung mabalisa po yun, hindi po yun masakit ha. <laughs> Baka akala nyo masakit, hindi po yun masakit. Okay, sige. So, mag-start ako ha. Kunin nyo yung unan ninyo or nasa work ka, nasa trabaho, ulitin nyo lang po yung video na ito. Okay? Banggitin nyo po yung pangalan niya. Okay? Pag sinabi kong letter A, banggitin mo yung pangalan niya kapag letter A ang pangalan ng boyfriend mo or yung asawa mo. Okay, banggitin. Letter B, letter C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
Pagkatapos nyo pong banggitin yung pangalan niya kapag sa gabi, tatawag ka, mababalisa ka, mananaginip ka sa akin. 3 times po pukpukin kasama yung pangalan niya. Okay? 3 times pukpukin po yun. Ingat po kayo and maraming salamat. Ay, hindi pa na, magre-reading pa tayo, ano? Kayo muna, kayo naman ang tingnan natin. Tingnan natin kung ano yung energies ninyo. King of Cup, Three of, ano to? The Empress. King of Cup and the Empress. Ay, nako. Sa mga single dyan, baka may secretly in love. Okay, may makikilala kayo, may madedelegan. Ah. <laughs> Energy nyo to ha, kung kayo to eh. Di, ganda. Ito na mga reading na maganda. Wow. Working holic ka ngayon. Working hard, sorry. Working hard ka ngayon. Go, go mo lang yan. Wow. The universe has answered your prayer when it comes sa financials, anything. Basta talaga puti ang puso mo, talaga pagbibigyan ka ni Lord. Totoo yan. Basta yung hangarin mo, napaka ano, grabe. I know this person, meron siyang ginagawa sa'yo na something, pero alam mo, makakabawi ka din. Lahat ng luha. Alam ko some of you, dagat na ang iniyak mo dyan sa tao na yan. But si universe, si Lord, ay gagawa po sila ng way para paano ka paligayahin. Umaapaw na kaligayahan. Yan. Good news. Oh my God. Wow. Ang ganda naman nito. Ang ganda ng cards nyo. Ay. O, diba? Kahit ginawa ka ng masama, diba? Makakabalik ka, babangon ka. O, ang ganda. Okay, masaya ako. Naging maganda ang readings ninyo.
So, good news, makakaipon ka, every loan, debt, utang, lahat, makakaano ka. Meron lang struggle na konti, but I think makakakilala ka ng tao makakatulong sa'yo. Yes, yeah, meron po, meron, may tutulong sa inyo. So, anything kung ano po po yan, huwag po kayong magdalawang isip. Push, push lang. But iwasan ang investment. Ano pa, yung iwasan ang paluwagan, utang. Huwag muna kayo magpautang ngayon kasi September, hindi po siya ganun ka, ano. September, October, November. Okay? Iwasan po magpautang. Yan po yung mga prone na hindi kayo mababayaran. Okay? So, ano pa? Pero sana maano kayo, ah. Yeah, mag-calling tayo sa money. Okay. So, good luck. Maganda pa rin. Nakakatuwa. Kahit pa paano, meron ditong hindi maganda. But bumawi kayo dito. Good luck sa inyo. <laughs> Okay. Ito po ang aking Facebook account. Anything na gusto nyo ng tulong, nandito pa rin ako. Siyempre, message lang kayo, mga mahal ko. Ito po ang ating Facebook account kung kailangan nyo ng tulong ko. Miley Tarot, February 4 po yan in-upload yung profile. Kita nyo na, 1K po tayo. And meron po tayong cover. Yan ang ating cover. Okay, maraming maraming salamat po sa lahat po ng gustong magpatulong sa atin. Go lang. Okay, so I do my best sa lahat po ng gusto pong magpatulong, yung like ng spell, money, financially. Lahat po ay gagawin ko. But pero syempre hindi pa rin ako Diyos. Noted yan pa sa lahat, hindi pa rin ako Diyos. Ako'y tao rin naman. Pero lahat po ng kaya ko ay gagawin ko po para makatulong sa inyo. Okay, basahin ko lang po yung mga nag-message sa akin. Ma'am, maraming salamat po sa lahat ng naitulong mo sa aming mag-ina. Dahil ang laki-laki po talaga ng, ang laki po ng nagawa mong tulong sa akin. Hindi ko po yung kayang, hindi ko po kayang basta-basta, ano to, gawin yun mag-isa. Dahil sa tulong mo, nagkaroon po ako ng oh, may ubo ang baby ko. Kaya nga eh, nakakalungkot yung mga bata ngayon, no? Ang daming nagpapa-check up. So, ano to?
Hindi ko po yan kayang mag-isa. Ang dami na pong nilapitan naming mag-ina, ma'am. Pero talagang ang laki po na naitulong nyo sa amin. Maraming salamat po, ma'am. Natanggal po yung stress namin. <laughs> Okay, sige po. Ingat kayo. Maraming salamat sa tiwala ninyo. Bye-bye.